Alas 12 na ng gabi mga bro, pero lalabas tayo. Ito yung oras na pinakahihintay ko. Ako nga pala si DeoLoco. Maraming pangarap pero kung paano gagawin yun, hindi ko pa alam.
Ang saya lang kasi makikita na natin yung pinagpaguran natin sa loob ng ilang buwan. Nakareceive pala ako ng email na meron na daw tayong sahod sa YouTube kaya wi-withdraw na natin. Pumunta agad ako dito sa 7-Eleven sa ATM para ma-withdraw na natin at may panggamitan. Saktong-sakto sa mga araw na ito ay talagang sobrang gipit ako at wala talaga tayong budget. Kaya naman agad na natin tong kinuha. Nakakatuwa lang dahil sa mga bagay na ito nakikita natin yung pinaghirapan natin, yung pinagpaguran natin sa pag-iisip ng kung ano yung magiging content sa ating vlog, sa pag-i-edit. Pero masaya pa rin dahil gusto natin yung mga ginagawa natin at merong magandang resulta. Kaya totoo ang kasabihan na kung ano yung nangyayari sa atin ngayon ay ang resulta kung ano yung ginawa natin kahapon. Maging positibo lang tayo sa lahat ng bagay. Kung gusto nating mabago ang takbo ng ating buhay, gawin natin yung mga bagay na magpapalago sa ating sarili. Kaya kung may gusto tayong gawin, gawin natin. Kung may mga bagay tayong na hindi alam, subukan nating alamin. Malay natin, doon tayo umasenso. Sabi nga nila, hindi naman masama sumubok at magkamali dahil sa pagkakamali, doon tayo natututo. Ginawa ko tong video na to hindi para ipagyabang kundi magkaroon tayo ng inspiration sa mga bagay na na-achieve natin sa buhay. Masyado na tayong napapahaba sa ating kwentuhan. Ito palang perang nakuha ko ay ipapadala ko kung saan ito ay kinakailangan. Ibibigay ko pala to sa unang sumuporta sa akin na gawin yung mga bagay na gusto ko, yung mga bagay na ninanais kong mangyari at naway magustuhan niya ang aking munting regalo. Dito ko na lang matatapusin tong video na to. Maraming salamat sa panonood. Kung na-inspired kayo, paki-like, share, and follow my FB page. Alright, let's go!